Good afternoon, everybody. ninety-nine point five I F M, mga idol mo, F M, Super ya. Magandang magandang afternoon na naman sa inyo lahat, mga idol. Anya lang iti pudot na tilubong na iti aglawlaw. Panano sa delata, iti panawin, iti tag-init. Alright, idol, forty degrees sa lahat po ng uh, mga nakikinig sa atin, sa lahat ng mga nakatutok sa atin, binabati natin magandang magandang afternoon. Kumusta sa inyong afternoon? Nasa extreme caution tayo ngayon. So, pag extreme caution, heat cramps and heat exhaustion are possible. Continuing activity could lead to heat stroke. Kaya mahirap na. Oh, idol. So nga kita mga dalaing. At uh, ngayon naman, para sa ating ay meryenda, sa mga hindi pa nagmimerienda dyan, imbes na bumili ka ngayon ng cupcake, ay uh, gagawa na tayo ng ating Alright, idol, paano ba ang ating ay meryenda ngayon? Ito na yung ating ay meryenda cupcake at uh, cheese cupcake ingredients. Paano lutuin ang mga sangkap? Ito na, no? Isa at kalahating uh, tasa ng all-purpose flour at saka kalahating teaspoon ng baking powder at saka season it with uh, salt. Isang teaspoon, I mean one half teaspoon of salt and butter na hiniwa na pakwadrado. One half cup, one third na sugar, and uh, also, dalawang itlog lang naman ang kailangan lang natin dito. At pagkatapos, vanilla extract at uh, one half na uh, sweetened condensed milk at cheddar cheese na kinudkod. Ayan, idol. Apay, nabuto ta kinudkod. <laughs> Painitin natin ang oven. Kailangan natin ng oven dito, idol. Umaabot sa three hundred fifty degrees Fahrenheit. Ako, ang init ng temperatura pag ganyan, ano? Alright, uh, painitin natin muna. Hindi yung idediretso natin. Diba? Alam ng mga nagbe-bake yan. At linyahan ng cupcake liner ng hinandang lagyan para sa twelve na cupcake. Yung lalagyan ng ano, cupcake. Tapos pagsamasamahin ng all-purpose flour, harina at uh, pampalasa, baking powder at asin at isang malaking lalagyan at haluin ito na mabuti. Ayan. Idagdag na ang makremang mantikilya at asukal at lagyan ng lagyan ng maaaring paggamitan ng mixer. Ayan, mga idol, kung walang mixer, edi syempre hand mixer. Ihalo ng ihalo at maaaring uh, ito ay idagdag pa ang itlog at katas ng vanilla at haluin. At idagdag ang kondensada. Bawasan ang bilis ng paghahalo at unti-unting idagdag ang lahok ng harina. At pagkatapos, dagdagan natin ng konting keso na ginadgad at uh, haluin ito ng maayos. At pagkatapos, isalok ang hinalong inihandang lalagyan ng cupcake. At uh, ayan na, linagay na natin sa llanera, kung merong llanera.
At pagkatapos mo nang ilagay sa loob ng oven, idol, oy, huwag mong susunugin ha. Alright, mga twenty-five to thirty minutes lang yan. Check. Check it uh, once in a while. At pagkatapos, hindi mo na kailangan bumili pa dahil meron na ang masarap at instant na masarap at siguradong masaya ka pa. Okay na to. Ay, merienda time. Ay, merienda. Ang ating cheese cupcake. Dito lang yan sa ninety-nine point five I F M, ang idol mong F M. Super yan.
Friday, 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 Friday.